Hello guys, mga tropa at mga idols natin dyan. Sana namang mapagpalang araw po sa ating lahat dyan. So alam nyo ba guys, bakit na naman tayo nakatopless? Ayan, so and of course, pawisan-pawisan pa rin tayo kasi nga po meron tayong ginawa dito sa loob ng bahay na dapat po nating ikapawis. Ano ba yon? So nahulaan nyo na ba yon guys? So ayan, pakita ko sa inyo guys. At bumuhos na nga na naman po ang isang malakas na ulan dito po sa amin sa Lopez, Quezon Province ba guys. Kaya kung makikita nyo po, sobrang kulimlim pa po ng panahon. At ito po ikatitila lang po ng ulan dito po sa aming bayan ng Lopez. Ayan, kitang-kita nyo naman po guys. At ano po bang purpose? Bakit po ako nag-video at bakit pawisan-pawisan po ako? Kasi nga po, yan, nakita ko po which is kala ko na ayos ko na. So yung po palang bubungan namin ay sira na. So butas na po siya. Actually, hindi lang siya butas. So sira na po talaga siya. So iba po kasi, ito po kasi yung kwartong to, which is extension po ito. Iba po kasi yung naging ano nung kanyang pagkakalagay ng bubong, which is naaanuhan po siya, natitiningan po siya ng tubig. Kaya naging mabilis yung pagkakaroon ng kalawang na naging dahilan ng pagkasira ng ating bubong, which is inakyat ko po siya nung nakaraang araw. At dito nga po sa kwarto na to guys, ito kung makikita ninyo guys, ayan. So dito po dumulay yung mga water. So kanina dagsa po yung taglakas ng ulan. So hindi ko lang po siya nakunan kanina kasi nga po is busy-busy po ako sa pag-aalwas ng tubig po dito. Ayan, actually guys, hindi pa po ako tapos mag-alwas. Ayan pa po yung mga tubig. Ayan. And then of course, isang malaking planggana na po ang aking naalwas sa tubig. Ang laman po nitong plangganang blue na to is 3 timba, which is ayan. So ibig sabihin nito nasa mahigit 2 timba na po ito guys. So ang nangyari po guys kanina, so dito guys dumaloy yung mga ano, yung mga tulo ng ulan or tubig ng ulan. So ayan, pumagilid siya guys dahil nga po guys may kisame po tayo. Ayan, dumulay po siya dito sa mga gilid-gilid. Ayan, buti na nga lang po hindi po nabasa yung ating mga gamit, which is meron po tayo dito nabasa. Ayan, karton lang naman po siya, which is naayos naman po natin siya. Buti na lang po guys is nandito po ako sa bahay. At of course, ayan, nabigyan agad natin ng konting action guys. So alam nyo ba ang magiging action natin guys dahil wala pa tayong budget sa pagpapayos ng bubong. So syempre, re-remedyohan na lang natin po yan mamaya. Okay? So para kung bukas man or mamayang gabi man ay umulan ulit, so hindi na po mangyayari na magiging parang swimming pool po itong kabilang kwarto na to. Actually guys, hindi ko po ito kwarto. Ang kwarto ko po ay ayan. So ayan yung blue na lagi nyong nakikita. So ayan. So muntik na po maging swimming pool itong kabilang kwarto guys. At muntik na rin umanod papunta dito sa kwarto ko guys kasi magkatabi lang naman po yan, magkaharapan.
Kaya guys, mamaya is aakyat po tayo sa bubong. Bibili lang po tayo ng pangremedyo po dito sa ating bubong para tawag dito, mamayang gabi man, kung umulan man mamayang gabi, at least hindi na po magiging tuluan po dito sa ating kisame. So ito nga oh, so ang ganda ng kisame pero tumutulo yung mga tubig ng ulan, di ba? So ayan lang naman guys, that's update for today. Nakakatuwa lang na <laughs> mai-content ko siya. Wala lang guys, so which is sabi nga, Pilipino tayo eh. Bumaha, bumagyo, umulan, or magkaroon ng swimming pool sa loob ng kwarto or sa loob ng bahay, manatili pa rin nakasmile guys. So that's it for today guys. God bless. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Benz number 14.